Pag nagpalit ng rotor disc, dapat bang magpalit ng bagong brake pad? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sagutin ko lang itong naitag sa aking question ano, at yun nga daw, magpapalit siya ng bagong rotor disc, eh dapat daw bang magpalit din ng bagong brake pad? Okay, ganito yung mga paps, no? Kung itataas ko yung standard ko, I would say yes. Pag tayo ay magpapalit ng bagong rotor disc, dapat bago rin yung brake pad na ilalagay natin. Kasi ganito yan mga paps, no? Kung may problema yung old na brake pad at ilalagay natin sa bagong rotor disc, there's a tendency na sisirain din niya yung ating bagong rotor disc. So sayang lang yung pagpapalit natin. Okay mga paps? Now, sabihin na natin tipid mode. Okay, mara, makapal pa naman yung brake pad at yun nga, tipid mode, ano, pwede pa rin bang ikabit? Okay, kung ilo-lower ko yung standard ko, pwede. Yes, pwede naman. Actually, pag tayo ay nagpapa-resurface o nagpapalit ng bagong rotor disc, pwede nyong gawin to, no? Ang ginagawa lang naman dyan sa old na brake pad ay hinahasa. So, ang ginagawa lang dyan, kukuha lang ng sandpaper, ilalagay sa isang smooth surface, lalagyan ng W D forty, then ikukuskus doon yung old na brake pad para maging smooth yung kanyang surface. Okay? So, then yun, yun na yung ikakabit dun sa bagong rotor disc o bagong resurface na rotor disc. So, po pwede naman mga paps, no? Pero yun nga, as I recommend, sana bago na lang. Okay? Kung, pero kung tipid mode, pwede mo naman gamitin yung luma, especially kung more than fifty percent pa naman yung uh, kapal niyan. Hmm, sayang naman kung itatapon natin mga paps, diba? So, ano yun na lang, um, uh, gawan nyo na lang ng paraan. Kumbaga, yun nga, uh, hasain nyo na lang siya para maging smooth yung kanyang surface. At pag nilagay natin sa bagong rotor disc o bagong resurface na rotor disc, eh wala tayo magiging problema. Actually, ang rotor disc naman mga paps will last more than one hundred thousand kilometers, and usually pwede kang maka o more than five set of brake pad pa bago mo yan kailangang palitan. Okay? And uh, usually, ang rotor disc, pwedeng i-resurface yan mga two to three times. Actually, may thickness yan eh. May record, meron niyang number dyan sa may gilid kung ano yung suggested na thickness niya. Pag naabot na yon, well, hindi na kailangan, hindi na, hindi na pwedeng i-resurface yun. Dapat yun na talagang palitan. So yun mga paps, no, yung answer ko dun sa question na kung pag magpapalit ng rotor disc, dapat ba bago din yung brake pad? The answer is yes. Pero kung tipid mode, pwede naman, basta hasain nyo lang yung lumang brake pad. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba, at sa Facebook, click lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood, salamat sa mga nagko-comment, nagpa-follow, nagsusubscribe, no? At sa mga may mga question dyan, pasensya na kung hindi ko kayo masagot lahat, pero I do my best para masagot natin yung bawat tanong na i-send ninyo sa akin. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.